Good day guys, ayan, dito tayo at saka medyo mahangin dahil nga may tornado daw. So guys, anuhin lang natin yung mga nagtutourist dito sa Canada dahil na marami nang usap-usapan na nag-uwian na kada ang mga Pilipino. Hindi lang Pilipino guys ha, ibang lahi din nag-uwian na dahil nga agawan na sa trabaho, lalong-lalo na sa Vancouver, sa Toronto at saka Ontario, saka dito na rin sa ano sa Alberta, sa, dito sa amin, sa malapit lang sa Calgary. Pero dito mas okay pa, marami pang mahanap na trabaho. Pero doong banda guys, parang mahirap na. Kaya yung mga nagtutourist dito tapos bumili ng L M I A, ano ba, magkano ba yung binili nyo? ten thousand K, mayroong merong ano, tawaran pa ng eight thousand K na Canadian dollars, di ba? Ang napakasakit yun guys, sa totoo lang na ikaw pumunta dito tapos wala ka pang trabaho tapos magbibili ka ng L M I A, ganyang halaga. Yung ang nabasa ko sa G C na yung naghanap ako, may hinanapan ako na trabaho na kababayan natin, magkano yung minensyon niya sa G C guys? twenty thousand K. Diba, we be back siguro mga three months ago. three months ago, nagtanong ako sa kanya kasi may kababayan tayo na nagtourist na nagtanong na may mahahanap ba tayo na L M I A. So nagtanong ako sa kababayan din natin ng mga bisdak. So alam mo ba magkano ang sinabi niya sa akin? twenty K ang price. Kaya sinabi sa akin na wag, diba? So grabe naman kayong mga nagbibinta. May mga ten K pa, diba? Depende sa ano, sa location. Bihira naman, diba? Pero isipin nyo guys ha, pagpunta nyo dito, wala kayong trabaho, tapos bibili kayo. O saan yung nanggaling, di ba? Di ba? Sayang yung pinaghirapan nyo sa Pilipinas na kung maganda naman yung pamumuhay nyo at saka may mga negosyo naman kayo na hindi kayo naghirap, tapos gusto nyo lang i-explore yung buhay nyo sa Canada, na mabago yung buhay nyo. Eh kung maganda naman ang buhay nyo dyan, hindi kayo naghihirap, huwag na lang kayo pumunta, baka magkautang pa kayo, di ba? Sayang. Hindi ko kayo sinasabihan na huwag kayong pumunta ng Canada dahil nga wala na ang Canada. Pinapayuhan lang kayo yung kung meron kayong magandang buhay dyan sa Pilipinas, huwag na kayong pumunta guys, kasi nga masasayang yung pera nyo, lalo na kung hindi kayo sanay sa hirap.
At wala kayong pagpunta nyo dito, wala kayong ano, ayan, may hail daw ang coming.
Daddy, huwag ka pumunta sa labas. May hail kami. Lock mo yung pinto.
Yes baby, okay, ilak natin. Wait muna, nagbablog si daddy. Bye bye muna.
Close my door.
Okay, yan. So may hail kasi guys, darating daw. Ayan, so alerto yung mga anak ko, di ba? So kaya dito guys, wala ka nang maano sa tawag ito sa mga bandang ganyan. Okay lang sana kung pupunta ka dito na meron kang uh, may tutulong sa iyo na kamag-anak o kaibigan na bibigyan ka agad ng employer. Yun ay hindi ka magbabayad. Sila, ikaw lang magpa-process ng uh, L M I A mo, di ba? Mas maliit pa yung, siguro gagastos ka lang diyan ng mga kulang-kulang na mga sa three thousand to five thousand dollars sa Canadian dollars. Okay yan guys. Pero kung wala kang employer, di ba? Napakahirap maghanap ka dito, di ba? Swerte-swerte na guys kung makakuha ka ng employer na hindi ka magbabayad dito. Kasi kadalasan ng employer pinapasa sa mga tao na ay naku, tapos pinipresyuhan, di ba? Sana naman huwag ganun. Kawawa din naman yung mga nagtourist dito sa Canada. Huwag naman sanang ganun, di ba? So wala pa akong ka, ano diyan, pero yan talaga ang kalakaran na ngayon dito sa Canada na bintahan ng ano, swerte ka kung hindi ka ma, maano ka sa ano ta employer na hindi ka na direct ba, ganyan, walang problema, hindi ka magka-cash out. Paano kung <laughs> ay nako. <laughs> Kaya mapapahiling ka na lang sa presyo guys. Kaya ingatan nyo po ang inyong mga sarili kung pupunta kayo dito ng Canada. Huwag nyo sayangin yung buhay nyo sa Pilipinas kung maganda naman, dahil pagdating dito ay magkakaproblema lang kayo. Hindi ko kayo dinidiscourage guys na ay huwag kayong pumunta, huwag kayong sumubok sa Canada. Maganda pa rin dito sa Canada dahil sa healthcare at saka sa mga anak mo sa pag-aaral nila, 'di ba? Maganda pa rin. Pero kung pupunta ka lang dito dahil ano tawag ito, gusto mo lang maranasan ang Canada, huwag mo na lang, huwag ka na lang mar, huwag ka na lang mag ano tawag ito kung maganda ang buhay mo nga. Ayan. So ito ay advice lang. Huwag niyo ang isipin na dinidiscourage ko kayo dahil marami na po nagsiuwian na hindi lang Pilipino kundi mga ibang lahi pa. Kaya payo lang po mga ka ano, mga kabayan kong mga Pilipino na nangangarap na makapag-abroad dito sa Canada. Go lang kayo kung gusto nyo. Yan.